Mapapasana all talaga ang lahat. Ito'y kasunod ng naging kautusan ng Malacanang kaugnay sa gratuity pay sa lahat po ng contract of service at uh, job orders sa pamahalaan. Yan ang ulat ni Mark Fetalco.
Mahigit sampung taon na nagtatrabaho sa gobyerno sa ilalim ng job order category si D C. Kaya malaki ang kanyang pasasalamat sa tuwing may makukuha silang dagdag benepisyo, lalo't sumasapat lang aniya ang kanyang sahod sa gasto sa kanyang pamilya.
Malaking bagay siyempre.
Dahil
Oo, may estudyante ko, eh.
na pinapaaral.
Oo, para sa tuition.
Ang mga kagaya ni D C ang target mabenepisyohan sa inilabas ng administrative order ng Malacanang Palace kaugnay sa gratuity pay ng contract of service at job order workers ng gobyerno. limang libong piso ang matatanggap kung apat na buwan ng C O S o J O hanggang December fifteen ang empleyado. Hindi tataas sa apat na libong piso naman ang gratuity pay kung tatlong buwan na pero less than four months na siya sa serbisyo. Habang dalawang libong piso naman ang matatanggap kung wala pang dalawang buwan bilang C O S o J O. Ayon sa A O na nilagdaan ni Executive Secretary Lucas Bersamin, ang year-end gratuity pay ay pagkilala sa kawang gawa ng mga contract of service at job order workers na nasa gobyerno. Ikinatuwa ito ng mga C O S employee na kagaya ni Gilbert na naghahanda na para sa Pasko.
Malaking tulong, sir, kumbaga parang gano'n. Para kahit papaano merong income na papasok. Ah, sa family, sir, yung ah, sa mga kailangan, sir, sa bahay, gano'n. Tulad ng pang ano, sa mga pagkain, gano'n.
Maging ang ilang permanent employee, suportado ang benepisyong ito para sa mga C O S at J O employees.
Opo, kasi may mga ka-work din akong C O S and J O and they're doing their job equally as a permanent. Yun nga lang, naka-contract of service sila.
Alright.
Mm.
So deserve nila.
Opo, deserve nila yun.
Makatatanggap din ng Service Recognition Incentive ang mga government employee. Hanggang twenty thousand pesos ang pwedeng matanggap, depende sa tagal ng serbisyo. Sa December fifteen, posibleng matanggap ang S R I at gratuity pays. Mark Fetalco para sa Bayan.